Mga paps, wala pang bakuna kaya ayaw pa ni Pangulong Rodrigo Duterte na ilagay ang bansa sa Modified General Community Quarantine. Ang siste lang, nahuhuli na tayo sa mga bansa sa ASEAN pagdating sa COVID-19 vaccine. Nagbabalita si Greg Gregorio.
No vaccine, no MGCQ. Ito ang desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kaya hindi muna ilalagay sa mas mababang quarantine status ang buong bansa sa Marso. Una nang sinabi ng palasyo na kahit ang Pangulo ay naiinip na sa pagdating ng bakuna. Sa tala nga ng Our World in Data na isang scientific online publication, 97 bansa na ang nakapagsagawa ng vaccination. Pero ang Pilipinas, napag-iiwanan na dahil kabilang pa rin sa mga bansang hindi pa nakakapagsimula ng immunization program. Sa mga bansa sa ASEAN, nagkaroon na ng pagbabakuna sa Indonesia, Singapore, Cambodia, Myanmar, Laos at Brunei. Habang ang Malaysia, Thailand at Myanmar magsisimula na matapos matanggap ang delivery ng vaccine. Pero ang Pilipinas, wala pang natatanggap na bakuna. Bagay na ayon sa Vaccine Expert Panel ay mahalagang madaliin na. Sa ngayon kasi ay may naitatala ng bagong variant ng COVID-19 sa bansa.
Kailangan po natin ma-achieve yung herd immunity as soon as possible. Kundi mauunahan po tayo ng virus na variants.
Ayon naman kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, hindi ang pamahalaan kundi ang vaccine makers ang may pananagutan sa delayed na pagdating ng bakuna. Ibinigay na raw kasi ng pamahalaan ang lahat ng hinihinging requirements ng manufacturers. Magandang balita naman sa WHO na kumpleto na ang lahat ng requirements para sa delivery sa Pilipinas ng AstraZeneca vaccines mula sa COVAX facility. Kasama na raw dito ang isang pirmadong indemnification agreement. Kaya minamadali na raw ang pagdala ng mga bakuna sa bansa.
There are a range of 5.5 to 9.2 million vaccines earmarked from AstraZeneca scheduled to arrive in the Philippines. We are optimistic that before the end of this week, we will hear from the COVAX initiative on likely delivery dates.
Gumugulong na rin ang proseso para mapabilis ang delivery ng Pfizer vaccines mula sa COVAX na naantala dahil sa indemnification clause. Para sa 1PH, Greg Gregorio, News 5.